Wag po. Wag po. Maawa na kayo sa akin. Wag po. Paulo Avelino. Maawa kayo sa akin, Paulo Avelino. Enrique Gil, please. Wag po. Maawa kayo sa akin, Enrique Gil. Sam Concepcion, maawa kayo. James Reid, wag po. Wag po. Daniel Padilla. Wag mo. Maawa kayo, Daniel Padilla. Paulo Avelino, wag po. James Reid, wag po. Enrique, wag po. Sam James Reid, wag po. Wag po. Maawa kayo sa akin. Wag po. Wag niyo pong titigilan. Huwag niyo pong titigilan. Huwag niyo nga titigilan nga eh. Huwag niyo titigilan. Huwag po. Huwag po. Ba!